Hello hello mga kakuksina! Isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madaling mabenta. Kaya watch mo lang ito hanggang sa dulo para hindi mo mamiss ang mga detalye. Para sa ating recipe ay gagamit ako dito ng 1.5 cups ng harina. Pagkatapos ay maglagay ako dito ng 1/4 cup ng asukal, pinch of salt at isang teaspoon na baking powder. At haluin hanggang sa makombine ang mga nilagay na dry ingredients. Pagkatapos ay dahan-dahan natin ilagay ang isang cup na tubig, at haluin hanggang sa makombine. Make sure na walang lumps na namumuo sa mixture. Kasunod na ilagay ang isang binatil na itlog. At haluing maigi. At ang panghuli ay pinch of yellow food color, para ma-achieve natin ang kulay ng maruya. At kapag nahalo na lahat ay pwede na natin ilagay ang 1/4 kilo na mais o sweet corn. Ito ay luto na, pwede rin kayong gumamit ng ready-to-eat na sweet corn o whole corn kernels na nabibili sa supermarket. Haluin lang ito maigi at habang ginagawa mo ito ay dapat nagpainit ka na ng mantika sa kawali. Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat po sa suporta. At okay na ito. Pwede na tayong magsimulang magluto. Sa mainit na mantika ay maglagay ka lang ng 1/4 cup na mais mixture. At lutuin hanggang sa mag-golden brown. At baliktarin para maluto ang sa ilalim. At kapag naluto na ay pwede na ito hanguin. Lutuin ang iba hanggang sa matapos. At ito na ang nalutong maruyang mais. At kagaya sa nakasanayan ay i-coat natin ito sa asukal.
Sa ating recipe ay nakagawa ako ng 12 pieces na maruyang mais. Take note lang po mga kakuksina. Itong recipe na ginawa ko ay for food consumption lang o yung kami-kami lang ang kakain sa bahay. At kung gagawin mo itong pambenta ay maaaring mong doblehin or triplehin ang mga ingredients natin. At ang estimated selling price nito ay mga nasa 10 piso kada isa. Maganda ito gawing pang negosyo kasi bukod sa masarap ay kakaiba at unique ang ating ginawang recipe. At sure ako na papatok ito kasi bago sa mata at pandinig ng mga customers. Kaya kung gusto mo magluto ng panibagong luto sa maruya ay sign mo na ito para magluto ng maruyang mais. Sobrang sarap nito, para siyang pinaghalong hotcake na may sweet corn sa loob. So yun lang po mga kakuksina. Sana ay natulungan ko kayo sa isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madaling mabenta. Maraming maraming salamat sa panonood. At kita-kits po muli sa susunod nating pagluluto.